Wala na bang Yossi? Wala nang Yossi.
Wala akong side effect yung ano.
Video ba yan, sir? Hi, Sir Balong, nandito na kami. Ayun yung mga sila Ma'am Seth, tsaka sila Ma'am Jo, si Ma'am Adebs.
Ano
Hello. Hi.
Ano siya?
Ayan na, ikaw, ayan na yan, YouTube yun, oh.
Kami yan!
Ikaw na nga.
Hello!
Hindi ba pwedeng hi?
Hindi, hi.
Ayan, hi. Yun na naman si Morgan, may papakita na naman siya sa ano niya eh.
Pakita po na yung tayong dalawa. Dahan-dahan lang yan, sir. Oh.
Dalawa, ayan oh.
Ito, oh. Okay dito.
Panalo! Kahirap.
Ikaw na nga, Sir Mike.
Di ba parang aroma lang? Yung aroma.
Yung hinahalo sa ice cream.
Ayun no, ang pinaka-the best.
Ayan yung mga pagkain, oh.
Uy, ma.
Chat po tayo.
Tinabla mo ako, wala akong pack lunch.
Kain ko to mamaya.
Wala akong kita ng ano.
Ayan, oh.
Sa YouTube, pare lahat.
Yan na, niluluto na yung ano natin.
Mamaya picture mo sir pag ano na.
Sa person.com.
Kala ko sa X-Tube.
Ito na.
Sir, baka may upload mo yan sa
Baka pwede sa ano yan, tag.com ha.
Huwag naman ganun. Kampraga na ba agad?
Grabe yung
Baka sa UG's ma-upload nga eh.
Kahit hindi nahawakan.
Parang sa ABS-CBN.
Yun oh.
Ayun oh, close up to.
Yan yung documentary.
Ayun no.
Hi, Timo, kumusta ka na kamo?
Mama, mama.
Ito, ayos ito.
Ay, Timo daw.
Ito, saya oh.
Sayang sir.
Ay, nagpa-climb, oh.
Andiyan na si
Ay, nagpa-climb si J. Lord, yung nagmamahal kay Ma'am Angela.
Yun na nga eh.
Itatag ko ngayon yan.
Sila, Ma'am Angela.
Sir, isa pa. Ma'am Angela, kung alam mo lang kung gaano kamahal ni Sir J. Lord. Yun na yun, pasok. Tapos ka ngayon sa akin.
Ano?
Okay ito.
Dalawang tequila. Tapos grenadine.
Goodbye na eh.
Okay na, itodo mo na yan.